Mga kapuso, kabuhayan po ng ilan natin mga kababayan, ang tira-tirang pagkain mula sa basurahan, ang tawag po dyan ay pagpag. Pero delikado po yan sa kalusugan, ayon na yan mismo sa ating Department of Health. Kaya nga mismo ang mga kilalang kainan, hindi pinapahintulutan ang kalakaran ng pagpag. Yan ang tinutukan sa special report na ito ni Von Aquino.
Dito sa Barangay one oh five sa Tondo, Maynila, isa sa mga nakagawiang kabuhayan ang kalakaran ng pagpag. Ang sesenta y singko anyos na si Nanay Minda gabi-gabing naghihiwalay ng basura at nangunguha ng pagpag o yung mga tira-tirang pagkain mula sa basura. Mahigit apat na pung taon na niya itong ginagawa.
Jesus Maria Joseph, dito na ako inuban. Ito lang naman, namatay na lang ang asawa ko, itong pinakain ko eh.
Ayan ay.
Kain namin, trabaho ko ito.
Pangkaraniwan na sa Barangay Tanod na si Yanga Russell ang gabi-gabing kalakarang ito. Pasado alas dose raw ng hating gabi dumarating ang mga truck at kuliglig, dala ang mga nahakot nilang basura galing sa iba't ibang restaurant sa Maynila.
Marami silang pinupuntahan, may Tayuman, Dapitan, tsaka dito sa may Santo Cristo.
May kasunduan daw kasi sa pagitan ng mga kainan at may-ari ng mga junk shop pagdating sa paghakot ng kanilang mga basura. Si Andy Galiciano, dalawampu't pitong taon nang nangongontrata sa mga kainan. Sa ngayon, nagbabayad siya ng walong daang piso kada buwan para sa kanya ibigay ang basura ng mga ito.
Dati walang bayad talaga yan. Dapat nga ikaw pa babayaran eh. Kasi hinahakot mo na yung basura nila eh. Ngayon di. Marami kang kalaban.
Isa naman si Nanay Minda sa mga tagapili ng basura na binabayaran ni Andy ng limandaang piso kada buwan.
Dito sa dami nito, nakabot kami ng tatlong oras.
Ang ginagawa ng mga namamagpag dito, hinihiwalay nila tong mga plastic na map- mapapakinabangan pa sa mga junk shop. Yung pagpag, yun talaga yung hinahanap nila. Bukod sa pagpag na lulutuing muli para kainin, ibinebenta rin nila itong pagkain ng aso at kaning baboy. Sinapulan kami ni Nanay Minda kung paano niya niluluto ang pagpag.
Ito, pinakukuluan niya bago naman niyang kainin. Pinakuluan na. O, lagyan mo na ng bitsin.
Hindi po ba kayo nagkasakit ni minsan?
Diyos ko, Panginoon ko, patawad, wala manan. <laughs>
Ayon sa Manila Health Department, sadyang may banta sa kalusugan ang pagkain ng pagpag.
Meron yun. It may pose acute gastroenteric disease.
Nitong twenty thirteen, nakapagtala ang Manila Health Department ang halos anim na libong kaso ng acute gastroenteritis sa anim na distrito ng lungsod. Ang problema, mahirap umano pagsabihan ng mga nangunguha ng pagpag, pero may inihain na silang posibleng solusyon.
Yung mga leftover food na yan sa isang basurahan, lagyan natin ng odorant. Na pagka naamoy mo, hindi ka na mag-i-interest na kunin at lutuin ulit kasi mabantot.
Sa kabila nito, tuloy pa rin ang buhay para sa mga gaya ni Nanay Minda. Di alintana ang peligro sa kalusugang hatid ng pagkain ng pagpag. Maitawid lang sa gutom ang pamilya. Ako si Von Aquino, ito ang aking Alerto twenty-four Special Report.